Mapagpalang araw sa inyong mga kalolo. Ito ang aking ginawang panindingan, mga kalolo. Ito, ayan. Ayan. Ito, kabila. Ang gawa kong panindingan, mga kalolo. Ito. Ayan. Ayan, mga kalolo. Malapit nang mabuo ang aking yung mga kalolo. At ay nabitin sa materyales, mga kalolo. At walang panggastos ba. Kaya mga lumang kahoy na yung ginagamit ko, mga kalolo. Walang pambili, mga kalolo. Kaya tinaga ko na lang yung mga lumang kahoy dito. Ayan. Kinuha ko na lang yung dating mga kahoy, mga kalolo. Kaya ngayon, umpisa na natin maggawa. Ito, mga kalolo. Ayan. Gawa tayo dito. Papakuin natin ito, mga kalolo. Ayan.